At welcome sa aking panibagong vlog series. Ito tayo. Tayo eh. Siyempre magtatrabaho tayo. Pero bago ang lahat, kakain muna ako. And speaking of pagkain, tingnan nyo naman ang hawak ko. Pongkan. Diba? Siyempre healthy living tayo. Siyempre, medyo pasyusyal tayo par. Diba? Nasa abroad tayo eh. And speaking of abroad, andito nga po pala ako sa bansang UAE. At baka gusto nyo umorder. Kaya sakay na. Gusto nyo ipa-LBC natin yung hari ng padala. Joke lang. At kitang-kita nyo naman, oh, nililinis ko muna. Ano ba yan? Sponge cake. Yes. Tama po, ha? Sponge cake. In Tagalog, hindi ko alam. Yan tayo eh. Nagkakanda-bulol-bulol na. Sige, kaya mo yan. Pero mabalik tayo sa aking ginagawa. Kitang-kita nyo naman, nililinis ko pa yung aking sponge cake. At hindi pa ako nakasuot ng gloves ha. Oh, baka magsulputan ng mga basher dyan. Wag po, wag po, maawa kayo sa akin. Abay, naghugas po ako ng kamay. Siyempre, tatanggalan muna natin ng outer part yung cake na yan. At hindi pwedeng hindi. At mayayari tayo. Hindi lang sa customer, baka pati sa amo. Baka mapadali ang inyong bakasyon. At dahil mabait ako, oh ayan, tingnan nyo naman. Nilalagyan ko ng maliliit na cake. Bonus na yan sa kanila. At naglalagay kami dyan ng sugar syrup. Ano daw? Sugar syrup. Sugar syrup. Para ma-maintain ang tamis ng pag-ibig. Char. Oh, ang mga basher ha. Baka kung ano na makita nyo. Tingnan nyo yung lamesa ko. Pwede ka na magsalamin sa sobrang linis ay aroy. At dahil gusto ng customer ay half chocolate, half vanilla. Oh, ayan. Kita nyo ba? Half. Yung iba kasi ang gusto, yung chocolate nasa itaas, yung vanilla naman nasa ibaba. Pero ayan, talagang half-half. Eh, yan ang gusto ng customer eh. Anong gagawin ko? Siyempre, papalamanan ko muna yan. Tapos pagpapatong-patungin, papasirita ng sugar syrup. At yan na, mga par, tapos na. Oh, diba ganyan lang kadali? Oh, tapos, lalagyan natin ng first coating. Siyempre, hindi natin pwedeng irekta agad yan. Mas maganda kasi step by step. At ayan po ang aking gagayahin. Buti na lang madali mga par. Para hindi naman ako mahirapan mapasa akin siya.
At habang pinapakinis ko ang cake, sinisipat-sipat ko pa yan, di ba? Siyempre, lalagyan ng decoration, mga anik-anik, di ba? Para magmukha talagang katulad nung nasa picture. Kahit similar lang mga par. Eh kasi hindi naman ako yung original na gumawa nung nasa picture talaga eh. At gumawa na rin pala ako ng mga puso-puso para ilagay diyan sa cake. Sana all, may puso ka na, may cake ka pa. Oh, di ba? Medyo similar siya mga par. Kasi sa picture medyo mataas na cake siya eh. Dito sa akin mababa lang. At ito ang pinakaayaw ko sa cake turner ko, umiikot mag-isa. Oh, anong gagawin mo? At sa mga hindi pa po naka-follow sa akin, baka naman. Ay siya, sige na, tatapusin ko na yung video ko. Babush!